Hello, Ma'am Raquel of Sorsogon. Thank you, thank you. Sir Rhodes Vlog, thank you. Shout out sa 5 million in the house. Thank you po. At salamat din sa pitong tamsak. How's at you? Ito na malanta. Ga Raquel in Sorsogon. Ito na mamalan Nakaharap na ako ngayon sa, sa, sa camera. Hindi <laughs> na ako nahiya. Nag-try lang. Hello, Sir Rhodes Vlog. Thank you, thank you. Ma'am Raquel, hello po. Sabi ni Sir Rhodes Vlog. Thank you, mga ka It's Family. Thank you, thank you for coming. Shout out po sa 5 million in the house. Thank you. ko. <laughs> Sige. Plancha ka muna, ate. Dito lang ako. Baba. Thank you, thank you. Hello to ate. Mega love shout out. Hello, langga Jen. Oh, <laughs> Nakaharap na ako sa salamin. <laughs> sa camera pala sa salamin. <laughs> Sino pa yan? Sige, salamat. Sir Rhodes Vlog. Thank you, thank you. Is, ito na lang, last na lang itong pinaplansa ko ngayon. Isa na lang to. mo, may nagpalipad. Thank you. <laughs> Langga, Salisius Jen. Thank you. Pasensya, hindi ako makapagpulipad. Hindi ako marunong. Tapos pag i-ano ko yung Gcash ko, i-open ko, tapos hindi siya ano, unavailable. Hindi siya mag-successful mag-send. Iwan ko anong nangyari. Kahit nung sa Pinas ako, try din ng anak ko, pero ayaw pa rin, ayaw mag-send. Thank you sa palipad. Hala, ko na, hindi ko na screenshot. Let's go. natin. Ay, kita. <laughs> ano? Ano? Ano to screenshot? Eka sa clip. Eka Salamat lang ka, Jen. Nadagdaga na naman yung naipon natin. Ay, okay, ano ba yan? Lalagka kasi. Thank you, thank you. Mam ma May, if you Mam ma May, wave love shout out sis Raquel. Sag, sabi ni Mam ma May. Si Rhodes Vlog. Sabi ni Mam ma Thank you, thank you po sa inyo. Seven million in the house. Thank you. Hala, may sampung tamsak na. Salamat po sa inyong lahat. Sis May, pretty, la pretty lady, hello. Sabi ni Ma'am Raquel of Sorsogun. Super talagang napakaganda ni Ma'am May. Grabe. <laughs> Galing pang sumayaw. Galing pang mag-model. <laughs> Salamat sa patamsak. Mag-ano lang ako ha, mag-scroll. Ma'am Loss, Mabini, thank you, thank you. Alam, marami na, oh, shout out sa ko, 8, 8 million. Thank you, salamat po sa inyo. Salamat po sa pagtambay, thank you, thank you. Salamat po, it's sa Thai family, langga, Jen, thank you